Magandang umaga mga kapuso! Ikinagagalak po ng ating programa na makapanayam ang alkalde ng Tarlac City. Walang iba kundi si Mayor Maria Cristina Angeles. Mayap a abak, Mayor Cristy, and welcome to Mornings with G M A Regional T V!
Mayap a abak, Ara, maraming maraming salamat. Congratulations to Mornings with G M A Regional T V.
Yes po, maraming salamat, Mayor. Ang una ko pong question po sa inyo, kayo po ang nahalal na kauna-unahang babaeng alkalde sa Tarlac City sa nakalipas na two hundred twenty-eight years. Wow! Ano po sa tingin ninyo ang pinakamalaking hamon ng inyong panunungkulan ngayon?
Alam mo, Ara, ah, mahirap ang inabutan natin pag-upo ko noong twenty sixteen. Nandyan yung minana nating utang na almost five hundred fifty million pesos. Negative cash flow po tayo ng one point two three billion para mapaandar ko ang city. Ah, nandyan po yung problema sa traffic, basura at palengke. Plus marami pong mga anuma-, maanumalyang kontrata na inabutan natin na kailangan nating ayusin.
And alam naman po natin na bago kayong naging alkalde, ay nanilbihan muna kayo bilang miyembro ng Sangguniang Panlalawigan at kayo nga po ang senior board member. Paano po kayo nag-adjust mula sa pagiging legislator hanggang sa pagiging local chief executive? May hirap ba sa transition?
Um, you know, Ara, ang pagiging legislator na pag-aaralan. So I took a short course in U P, uh, to how to do craft and make, uh, um, make, uh, resolutions, ordinances, pinag-aralan lahat yan. Napag-aaralan ng pagiging legislator. Pero ang pagiging mayor, kailangan nanggagaling sa puso. But if a mayor sits down and feels what the masses feel, kasi kami, hindi ko naman pinagkakaila, nanggaling din kami sa hirap. So alam ko ang damdamin, alam ko ang pakiramdam ng mga taong kulang, kapos sa kanilang mga pangangailangan. So this is where we started. This is where we based all our programs as mayor.
Wow, Mayor Cristy, ang ganda naman po, serbisyong galing sa puso. Ay, applause po tayo dyan.
Kapuso. <laughs>
<laughs> And uh, Mayor Cristy, isa rin pala kayong journalist. Wow, a writer and a poet. Bakit hindi kayo nag-pursue ng communication course po?
Yeah. Yeah. Uh, when I was in high school, I loved to read books and I loved to write. Siguro parang hobby ko lang yung writing, composing. Uh, hobby ko lang din yung pag wala akong magawa, na-inspire ako to do little poets, uh, to, be, uh, to do little poems. Um, when I graduated high school, um, for a more serious course, naisip ko I'd like to take, uh, mass comm and then proceed to law.
But then, sinabihan ako ng mga magulang ko, eh may business tayo. So siguro much better mag-focus ka sa business administration. So sige, sabi ko, pag nag-graduate ako ng business admin at saka ako magpo-pursue ng law. And when I graduated business administration from U S T, sad to say, wala pang law school dito sa Tarlac City. At the time, it was still martial law. So when I asked permission from my parents, the first things that my parents said, no, ah, babalik ka na naman sa Manila, mag-aaral ka sa Angeles. How is it for you very difficult to travel back and forth? So I took a second course in one of the schools here in Tarlac, and I took up accounting as my second course. So yung aking dream, uh, to pursue law and then to pursue din yung writing ko on a more serious note, hindi po natuloy dahil nandyan din yung mga influences ng ating mga magulang. Siyempre sa pagdidesisyon natin sa buhay, kaantabay din natin ang mga wisdom nila.
Wow naman, Mayor Cristy, ang sipag niyo mag-aral. Nakakabilib. Sana ako rin. <laughs> Hindi, joke lang po. <laughs> Anyway po, Mayor, kaliwa't kanan ang mga negosyo sa Tarlac City. Malaking tulong ang mga negosyante sa pag-angat ng ekonomiya ng lungsod. At ngayon nga po, lugmok sila dahil sa pandemya. Paano po tumutulong ang L G U upang maiangat ang business sector sa lungsod?
Um, nag-enact kami ng maraming mga S P resolution to help our business community. Nandyan yung sixty-day payment extension natin ng business taxes, uh, without penalty and interest para lang matulungan natin silang makarebound. And then lahat ng mga stalls natin sa public market, Riverwalk, Fountain Market, sinuspindi natin or binigyan sila ng free rental from March till December para matulungan natin sila dahil alam naman natin mahina ang negosyo. Nagbigay din tayo ng mga livelihood assistance through the D S W D or yung tinatawag nating L A G program to one hundred fifty-eight beneficiaries. Ang tinarget natin dito yung mga small business people na nagsa-sidewalk vending, may maliit na sari-sari store na kung saan namigay tayo ng puhunan ng five to ten thousand para matulungan silang makabangon muli. Hindi natin hininto yung ating mga livelihood programs para ang ating mga kababaihan makapaghanap buhay sa kanilang mga tahanan. And of course, yung ating mga cooperatives, marami po tayong nilaunch, nirenew, tinulungan. There are about nine huge cooperatives dito sa Tarlac City na binigyan na po natin ng worth ten point five million na interest-free loan para po tuloy-tuloy din ang kanilang paghahanap buhay.
Naku po, Mayor Cristy, mensahe po natin sa ating mga kababayan.
Um, sa ating mga kababayan, we are all passing now through a very difficult time. Um, itong COVID pandemic na ito, hindi lang sa Pilipinas, kung hindi worldwide ito. At dito sa ating lungsod, more than ever, ngayon natin ipakita yung slogan natin. Hindi ba ang slogan natin is magkaisa, bawat oras, sama-sama? Ngayon natin ipakita na tayo dito nagtutulungan, na dito sa ating lungsod, sumusunod po tayo sa mga I A T F protocols. At ang pakiusap ko, yung lagi basic, yung face mask, physical distancing, wearing of face shields, wala munang party, gathering, yung curfew natin. Sumunod lamang po tayo sa mga protocols na ito. And I'm sure darating din yung time na mafa-flatten natin ang curve na ito.
Maraming maraming salamat po, Mayor Cristy Angeles ng Tarlac City. Thank you po.
Thank you, Ara. Maraming mar- dakala, dakala salamat, Ma'am Ara. Maraming salamat for this opportunity. Thank you.